Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Live from our Imperial News T V. This is Queen Helen Abdurajak Elizabeth the third, November thirtieth, twenty twenty-two. twenty-three. Wow! Talagang uh, bumabalik ako sa panahon na kung saan hinahabol ang lahat. Utang dito, utang doon, para mapadali ang pag-release ng ating kaperahan. Subalit ang hindi ko alam ay talagang sadyang merong nangyayaring misteryoso sa nilalakad ng ating mga inuutusan. Kaya pasalamat ako kahit anong hapdi, kahit anong delay, naipon natin sila lahat. Maraming salamat po doon sa mga pinadalang mga screenshot ng mga pananalita ng mga taong matagal na ako binabalaan ng mga taga Maguindanao. Maraming salamat, Sultan Kelly. Maraming salamat, Bay Sagira. Lahat kayo na nakikinig ngayon, mapiyang na mapita sa ating mga kapatid. Bye! Salamat sa pag-asikaso uh, ng ating mga kailanganin diyan sa palasyo. Ngayon, ang address ng Maphilindo nandiyan sa kampo, sa Liguasan, isa. Nasa kay Sultan Pokan, isa, satellite office. At ang main H Q natin nasa Sulu. Pero ang ating mga coordination, ang ating mga gagawing mga I Ds, mga forms na pinapaayos ko, direkta po kayo kay Dato Paduka Puga na siyang nag-handle lahat ngayon ng ating uh, beautiful, wonderful S I C na kung saan ino-acknowledge na ng buong Southeast Asia. Ipapadala rin po yan ang sample, ang accreditation sa United Nations, sa International Court. Yan ay iniutos na natin sa ating emisaryo. Yan ang hindi nila nakita. Yan ang hindi nila namalayan. Talagang ginawa lang akong ordinary diyan sa mga um, screenshot na pinapalabas na inilaban sa atin. Iiyak po kayo. Yan ang tingnan ninyo. Iiyak talaga kayo. Dahil ang hindi nyo alam, Mag-research kayo, pumunta kayo sa Senado, Kongreso, sa Malacanang, kung anong estado ng pangalan Maria Helen Panolino Abdurajak. Lahat po yan may katuturan. Ngayon, sabi ko nga kay mahal na hari, kung hindi kita na-rescue noong December one na kung saan humarap ako sa mga kidnappers mo nang walang pakundangan, ang masakit na tunton kung sinong programmer, kung sinong supporter. Yun lang ang masakit sa akin dahil minahal ko kayo. Hindi kayo nahiya nang dahil lang sa pera, ipinaglagay niyo kami sa kamatayan? Ang pera nakikita, ang kaluluwa niyo pag sinunog na, wala na. Ngayon, Miss Beautiful ng Ligwasan, salamat sa pagtawag sa akin na ikaw ay talagang napakaganda. Lahat ng posting mo, alam mo, yung sa kasaganaan na kinuha ninyo, makikita mo yan, iniipon lahat iyan. Maganda sa harap, pagtalikod, napakasama. E paano ka kaya nagustuhan? Dahil ba sa gayuma? Eh yun ang sabi nila eh. Diba, manggagayuma diyan sa Sapo, sa Sarangani, diyan ba nanggagaling? Kailan kaya kayo pumunta muli doon? Pasensyahan na, bato-bato sa langit, ang matamaan, huwag magalit. Kasi black magic na ang ginagawa ninyo eh. At alam na alam namin ang ginawa ninyo. Kasi may counter din kami, kaya nga sinisira ninyo ang programa ng Divino Gobyerno. Kaya nga sabi ko, yung diyan sa Mount, sa isla ng Homonhon, yung mga miners, yung mga nagmimina dyan, mag-ingat kayo. Yung mga nagdemolis sa Lapu-Lapu, emisaryo, pakinggan mo ako. Lahat ng mga maliliit na tao na ginagamit ang kapulisan. Ang pulis galing sa P C, Philippine Constabulary, ginawa po yan ng dahil sa Tripoli Agreement. Lahat po yan galing sa Pistok. Ngayon, walang kwenta ang Pistok dahil dyan sa ginagawa ng kapulisan. Anong maganda kaya dyan? I-dissolve na para matapos na, kasama na itong R A F ni Pilota.
I-dissolve lahat iyan, ang papo, dahil siya ang ginamit. Siya ang kinikilala, di ba? Ah, ng, ng ano, lahat ng ano ninyo, Mister Ramir Pelota. Ang galing ng mga pananalita ninyo. Maalala mo yung during the event? Maalala mo kung gaano kakayabang? Maalala mo kung paano kayo magsalita sa harap ni Queen? Eh ngayon pinatunayan nyo lang ang mga Ramir Pelota. Okay, yan ngayon ang inaano ko. Isa-isahin ko na kayo para maintindihan ng publiko na kayo ang sumira. No? Lahat ito ang R A F inangkin ninyo por Diyos por Santo. Ang special order inangkin ninyo dahil isurrender ninyo sa totoong lakay. E di surrender nyo. Pumunta kayo ng Malacanang, tinanggap ba niyan? E ako ang tinawagan dito. Hindi kayo nahiya. Sana man lang tinitingnan niyo ang kahihiyan. Siyempre pangalan ko ang nakapirma. Alam ba ninyo ladyon ang ginawa ninyo? Masakit. Kaya lahat kayo, tinangtang nyo na yung mga pictures ko sa mga opisina ninyo. Dissolve ang R A F Coordinating Council sa Taguig. Dissolve. Kasi walang kwenta pala ang pagtingin ninyo. Ginawa ko, inangkin ninyo, ilaban nyo pa sa akin. Ganyan kayo kasama. Hindi nyo man lang tinitingnan. Ngayon sabihin nyo, wala kaming naitulong sa inyo. E di marami na kayong ebidensya na nakita. Magkano? E ngayon maraming nang nag-complaints. Tag eleven thousand ang set ng uniform. Kaya nga pinapagawa ko sila ng affidavit. Kasi ipatulfo ako ni Jane eh. Nakita ko yung screenshot, bye. Itawag ko yan doon sa Maguindanao. Langon-langon. Makita nila, napakaganda mong bata. Sirain niyo ako. E may immunidad ako sa buong mundo bilang queen. Kayo ano? Who are you? I never divulged my authority. Pero ngayon, ang nagpanggap na Helen Panolino na kinuha yung authority ng lolo, pinalitan lang ang heading at nagpanggap na queen. Paanong gawin natin sa mga ganyan, madlang people? Na yan ngayon ang sinusunod nila. Na akala nila yon ang totoo. Kawawang mga kaparyentehan. Paryente ko kayo. Ako pang pinagbalatan nyo na binuyayaw twenty times ng babaeng iyan. Napakasakit naman kaya. Dahil naniwala Ang konspirasiya. Naniwala kayo dahil pera. Ngayon, nilalabas ko na ito dahil sukdulan na. Tapos na ako twenty twelve. Ang araw-gabi na pasakit. Pero ngayon na dinilay ninyo lahat na may patunay ako. Kamatayan talaga ang hatol. Rule thirty-six, sovereign law. Pinaggawa ninyo. That is the delay tactics ng recognition na ginawa ng Malacanang. Ngayon, ang galing magbaliktad ni Pelota. Ako pa ngayon ang bumabaliktad. Ngayon, hostage ng uh, ating dyan sa Maguindanao. Kausap ko na kayo ha, gumawa na kayo ng hakbang. Kasi masyado na, masyado na ang damage na ginagawa ni Jane Pilota, ni Richard Pilota. Nirespeto ko kayo. Tinanggap ko kayo. Pero hindi kayo nagtatanto dyan. Sabi ko, stop. Ang hindi nyo alam yung conversation natin. I am a sovereign judge. I have all the rights to do what I want for the safety and security of our people. Hinayaan ko kayo mamuno. Sana. Tama rin lang yung ginawa ko na hindi ko ibinigay sa inyo lahat ang sikreto. Kaya nga sinabi ko kay Sultana Madeline, happy birthday Sultan Jerry Silab. Sa tagal-tagal ng panahon, ang sakripisyo mo kasama sa Sulu. Akala nila ganun lang basta-basta. Divide and conquer ang ginawa nila sa atin. Nagkamali sila. Uh, Prinsesa Lorena Lopez, lahat ng binigyan ng affidavit against you, pakigawa ng counter affidavit upon investigation. Kasi yun ang gusto nila eh. Yung mga inutusan para bigyan kayo ng kasalanan. Kasi yun na yung paraan nila. Pag nasira kayo, sira ako. Yun ang projection. Ang hindi nila alam, binantayan ko na sila. Kasi taktika sa taktika. Kaya para ano pa na naging queen ako kung hindi ko alam ang trabaho ko, kung paano ko protektahan ang bawat rights ng ating sinasakupan. Ngayon, Minag, pinagmamalaki nila ang S E C, Security and Exchange Commission. R A F sa S E C, sige, gamitin nyo yan. Dahil hindi pa kami nag-usap ng aking team. Eh kung hindi sila magsunod at ginamit nila iyan, doble ang magiging kaparusahan ng S E C. Napansin nyo, nagawaan ko nga ng paraan yung B B M I. Eh sino ang isusunod natin? Kapag kayo ay hindi tumino, mataas po ang batas ng Rule thirty-six ng Sovereign Court ng ating lahi. Ayaw nyo tanggapin, ha? Ngayon, ba't kayo nagkakandalaiti ng galit nung pinalabas ko ang currency ng bagong lipunan? Bakit kayo nagagalit? Meron ba kayong karapatan? Meron ba kayong power and authority to monetize, demonetize? Meron ba kayo niyan? Tanungin ko kayo, anong nalalaman nyo sa ganitong usapin? That is a high level. Ang alam nyo lang, manakot. Tinakot nyo na ako noon pa, January tenth. Pagdating ko sa Pilipinas, tinakot nyo na ako. Ngayon, tatakutin nyo pa ako? Sa sobra kong takot, wala na akong takot. Yan ang ibig sabihin. You have made my life miserable for making a lot of yung insinuation na nandiyan na sila Madeline Silab, kukunin kayo, sasaktan kayo. Pinakinggan ko kayo. Pero ang hindi nyo alam, nag-uusap po kami. O ngayon, e dinabisto kayo. Ngayon, I am advising Sultana and Sultan to defend kung ano yung mga nangyari. Kasi dito, ang alam nila, tayo ay magkagalit. Ang hindi nila alam, pinaprotekta ko sa inyo ang peace and prosperity against poverty and oppression na programa ko na barangay-based. Inamin, inako, kapamilya, eh sobra naman yata kayo. Eh ngayon, gagalaw. Kuya Sultan ng Bataan, Nueva Vizcaya, mula Aparri hanggang sa Cavite, ipalaganap lahat ng mga sultan na talagang sumaklolo dito sa kahihiyang ginawa nila. Salamat. Dahil ang hindi nila alam, Nagtayong magkakapatid ay nagkakaisa. Maraming mga luha, maraming mga salita. Pero tama rin lang, lunukin lang natin. Kasi ito na yung paghahatol ng divino gobyerno. Sila o ako? Yan ang hindi nila napansin. Nasasaktan sila sa pananalita. Pero mas masahol ang kanilang tabas ng dila dahil makamandag na mga tinatagong salita. Hindi nila alam, isang salita nila tumbok ko na. Pero mas maganda pa rin yung hindi pinapakita na alam natin. twenty twenty-one, mula nung nangyari lahat, nakaantabay na po kami. Alam namin na iyan ay isiseres ng mga taong mga mapagkunwari, mga taong ganid sa kapangyarihan at ng ating kayamanan. Mapalad tayo. Kaya pinasasalamatan ko lahat. Lahat itong nangyari ay nakatakda rin. Nakatakda ang isang katulad nila para gumanap sa istorya ng divino gobyerno. Kung si Jesus ay talagang pinaratangan at kinulong, pinako sa krus, ganyan din ang mga taong walang puso umatake sa mga taong tumutulong sa kapwa. Anong sinabi ni Jesus? Mapalad ang pamilya ko dahil kinikilala nila ang aking ama. Siya mismo nagsalita at ipinagtabuyan ng sariling mga kapamilya na physical. Pero anong sinabi ni Jesus? Ang aking pamilya ay ang kumikilala sa aking ama sa kalangitan. Kayo, inakay ko kayo ng ilang taon. Niyakap ko kayo. Pero ngayon, ako pang baliktad.
E di bale, baliktad naman talaga ang paningin ninyo eh. Tingnan nyo ang itsura nyo, di ba baliktad? Salamat. Ngayon nagkagalit kayo sa akin. Eh katotohanan lang naman ang sinasabi ko eh. Ngayon, awayin niyo pa ako ng awayin dahil mas marami akong ilalabas. Okay? Sinabi ko sa inyo hanggat kaya kong takpan, tinakpan na ang lahat ng kasalanan nyo, lahat ng modus operandi ninyo. E ngayon, inalalabas nyo, Kapamilya Sarap. S E C? Ang tanong, may basbas ba yan? E ako ang chairperson dyan. Ang tanong, kasabwat mo ba sila? Siya ba ang nag-utos sa inyo? Ang tanong, sino kayo para mang-apak sa dignidad ng hari at reyna? Kung hindi kayo kumilala, patawarin ko kayo kung kayo babalik. Pero pag hindi, alam nyo na, ang Rule thirty-six, ipinapataw yan. Kung ang lolo naging matatag at pagsabi sa akin, kung magdesisyon, huwag kang lumingon dahil ang batas ng royal family ay batas ng kalangitan. Eh ngayon, gawa-gawa ko pa. Eh bakit ginamit ninyo yung ninakaw na testamento na binigay ko kay Eduardo de la Cruz? Bakit nyo ginamit? Bakit nyo ginamit? At bakit nyo ginamit ang blood compact? At bakit nyo ginamit ang kalupaan ng Liguasan? Eh ngayon, inaangkin ninyo? Ang may-ari po, sovereign niya. Napaka-kitid ng mga galamay ninyo, yung tagasunod ninyo. O ngayon, titingnan niyo mabuti. Kami, meron kaming twenty-eight associations na ginawa. Pera ng mga tao. E yun ang aking paraan. Merong three thousand cooperatives na kaantabay. Meron ginawa sa ngayon. Iyan ay nakalaan sa financial team. Huwag ninyong ismulin. Dahil lahat iyan may paraan, may proseso. Kung hindi ako nagpapakita, iniimbestigahan ko lang ang sakit, ang hapdi nung inyong inilagay sa kulungan ang mahal na hari dahil sa inyong attempted kidnapping. Nag-celebrate pa nga kayo eh sa Palawan. Hindi kayo nahiya?
Hindi kayo mahiya? Napakawalang hiya na niyo pag hindi niyo pa nararamdaman. Ngayon, puro na lang kayo threat, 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 threat sa amin. Yan ang naging dahilan. E ngayon, baliktarin niyo kami kasi hindi niyo kami maabot, dahil hindi niyo kami magamit, dahil hindi niyo kami mamanipula. May utak si Queen. Mas mainam na yung dalawa na lang kami ni Kuya Raja. Wala kaming problemahin. Kahit saan kami pumunta, pumupunta kami ng Johor, pumupunta kami ng saan-saan. At least kami lang. Hindi yung nakabalandra. Sinabi ko sa inyo, ngayon di lumabas yung talagang tunay na kulay. Ipag-aari pala kayo ng rap ni Pilota eh, di doon kayo. Kaya Ramer Pirota, huwag kang masyadong mayabang, please. Kinalaban mo na ako noon. Pero at least nakita ninyo. Kaya nga dinala ko sila Madeline para makita ko kung sino kayo. Kasi diyan makikita, matitimbang ko kung papano ang susunod na hakbang. Dahil kung hindi ko kaya solusyonan ang sariling bahay ko, paano ko masolusyonan ang problema ng sambayanan? Ay congratulations, Emisario, our dear little president. Thank you very much for all the efforts. And I thank all the Congress, the Senate. I thank all the Supreme Court of the world for abiding to the laws of the sovereignty. I thank the United Nations. I thank each and everyone who listened to this mission, who listened to my voice, and appreciate that the mission of the new generation has borne fruit. I appreciate very much the help of my grandfathers, grandmothers, all the elders that belong to the light. Thank you, our elder in America, for recognizing the true Exodum. I thank the grandfather in Sulu for calling me just to listen, because the world is already knowing the Imperial Sovereign Bank of the Lupasug Empire. Greatness, mabuhay, masalam.